320 po.
Magkano?
380. Ay, 324.
Ayan po.
Magkano yan?
324.
324.
Ganda.
Parang
Yan, maganda yan.
Oo, sa computer kasi.
Tingnan mo ang loob. Ayan. Ganda.
Ayan, oh, ang ganda. Kaso daw kaisot lang nga mo mailagay.
Malaki yan, oh.
Ay, oo, ang style niya, oh. Maliit lang.
ito maganda din ba ang higaan pwede mo mailabas. Magamit mo mailabas. Piliin mo yung presyo.
O, pili lang.
Pang province.
Ganda.
Ganda ko.
Tingnan mo ang loob.
580.
Tingnan mo muna ang loob. Magkano?
580.
90?
580.
580? Ang dami magaganda dyan, oh. Pili ka lang.
Ang travel mo, ang laki ng laman. Ay, sira, zipper.
Tingnan mo yung zipper. Kapag ganyan, zipper ang tingnan. Ito, Bing, oh. Bing, oh, ito, oh. Yan, oh. Yan. Tingnan mo yung loob. Tingnan mo yung loob. Maganda yan, oh. Yan. O, di ba maraming, ang daming ka malalagay dyan.
Ay, ang cute. Ang ganda.
Papilis.
Ah, sira.
Sira zipper?
Zipper, sira.
Isukat mo lang. Di ba maganda?
Pabukas mo.
Oh.
Pang laptop. Laptop. Hindi, parang hindi mabasa ng ulan.
Sira nga lang ang zipper.
Pwede man ipabutangan sa SM.
Magkano naman yan?
Yan o. Pang laptop. Ang ganda sa loob.
Pero marami kang mailagay.
Secured.
Ito. Ito, oh, tingnan mo, oh. Ito.
Ang mga kapupo.
Ito muna, tingnan mo. Ayan, oh, Swiss. Sa Swiss. Kana ano to? Swiss, oh.
Ayan kay Inday.
Tingnan mo ang loob nito. Para maganda siya.
Ay, oo, ang cute niya.
Matibay.
Ilan ba siya? Ito? Ilan?
Kuya, magkano sa bag? Ganyan. Eh, check lang magkano.
600.
600 ba?
680?
I-check lang. Tanong lang, tanong.
Kano kaya? 470 lang. Ah, 30%.
470.
Off.
470.
Ilan? 30%. Kunin mo?
Hindi ata yan. Natanong lang.
Ang layo tinanong eh.
Natanong lang niya. <laughs> Yung bag mo na type niya. Yung pinahiram mo sana kay Butil. Yung sa terrace na hindi mo kinuha. Yung binigay mo na hindi mo na ano, nilaban niya ulit.
Yung kay Bahoy?
Oo.
Kano?
Iyan, pang mabilisan lang yan na alisan.
Ha?
Oh, di ba?
Pero ang lawas ko na rin bagay.
Isip, <laughs> isipin di mo na ano. Nag-shopping-shopping sa ukay-ukay.
Ang ganda. Malakihan siya. Malaki. Maganda pa siya ay. Rosa. Na? Ayan na, ayan na naman ako.
<laughs> Nainis siya. Nainis siya, hindi niya makuha <laughs> yung bag. O, pili pa. <laughs> Dami-dami yan, oh. Pagpilian, oh. Doon pa sa taas. Ayan, oh. Ang dami, oh. Yun. Papunta doon, papunta doon, papunta. Yun.
Adidas niya.
Yan. Tingnan mo nga.